Good morning, mga kapatid! So ayan na nga, ang ganda-ganda ng gising ko at nakita ko agad silang lahat. O, seven po yan. Actually, anim yung pusa ko, makulit at magaganda. At isa naman to sa pinakamaganda, ang aking asong si Asumi! O, di ba ang pretty niya? Ayan. Ayan si Sia, ang pinakamakulit at cute din. Ayan si Gojo, isa sa pamakulit. At ito si Neko. Eh, si Neko una naming pusa dito na dinala. At lahat naman sila mababait na sa cat litter sila tumatay at umiihi kaya hindi ako namomblema. Sa lahat, si Neko naman nakatali. Kaya siya nakatali kasi lumalabas siya talaga lagi ng bahay. Siya lang ang bukod lumalabas kaya hinarangan ko na yung pinto. Tignan yung pinto namin, oh. At ayan naman si Mata. Gustong gusto niya dyan nakadungaw. Tapos ito si Queenie, oh, para silang kambal ni Gojo. O, di ba pareho siya. Napulot lang namin sa ospital. Tapos ito ang isa sa pinakamalambing na pusa, si Shine. Hi, siya! O, di ba close na sila nila Asumi? O, wala nang pakialamanan basta dito lang sa ikot-ikot na sa sala. Dati hanggang kwarto lang yan eh. Tapos yan si Neko tsaka si Mata. Madalas sila nag-aaway. Pero not totally naman nagpapang-abot hanggang sigawan na siya. Dahil dito sa Sia na to, yan, yung Sia na yan. Bata pa naman, ewan ko ba't pinag-aagawan na nilang dalawa. Tapos, actually, eh, ang si Neko, lalaki po yan. Pero simula nang dumating to si Gojo at si Queenie, akala mo nanay nila si Neko. Nakakatawa kasi depende pa sila dyan ng mga nakaraan linggo. Yun lang. God bless everyone. Stay positive and good vibes!